So ayun mga koys, so good morning sa inyo. Matagal-tagal tayong walang upload. So ito na nga yung mga ibon natin. So medyo ano lang. So 2 weeks tayong walang upload mga koys. So, almost 2 weeks o higit pa na wala tayong naging upload dahil nga sa mga naging busy tayo. Yan mga koys. So ito na yung mga ibon natin ngayon. So napakatatanda na nila. Yung iba dito may rumoronda na. Yung iba naman is hindi pa. Pero yung iba, meron dito na naka 4, 5, 6 feather at saka yung mga tape natin. Tinanggal na natin ng tape pero dito dito pa rin yung ronda. Tignan natin mga koys kung mapapabatcher natin lahat ng mga to. So kung nakikilala nyo yung mga ibon natin na yan, ayan, kung nakikita nyo, yan na yung mga ibon natin. So ito yung blue bar saka yung red check na magkapatid. Anak ni Cookie to mga koys. So ito naman yung mga blue bar sa taas. Ito. Itong blue bar na to, tsaka ito sa parte sa itaas. So yan naman yung anak nung ano natin, yung binigay sa atin, yung gift bird sa atin ni ARS. Yan. So yan yung blue bar na yon. At saka lahi ni B2, B1. So ito yung mga magkakapatid mula dito, yan, hanggang dito sa dulo. So ito yung nag-iisa. Yan, iba na yung itsura niya mga koys. Although iba na yung kanyang aura, pero ano pa rin yan mga koys, anak pa rin yan nung grisel natin na ARS din na pinagpares natin sa nanay ni B2. Pero isang bloodline lang, yung blue bar at saka yan mga to. Ito, at saka ito. Yan mga koys, ay blue bar na to. So ito naman yung mga nakatape natin kung naaalala nyo. Yan sila. Ito yung isa at ito yung isa. So sila na yung ano dito mga koys, dapat talagang rumonda. So although ito mga to, naka ano to, 4, 5, 6 feather. So yan, kung nakikita nyo, parang butas. So inano natin yan, mula dito. Yan, silang lahat mga koys is naka 4, 5, 6 feather. Pero lang sa dalawa, kung bumaba na to, tsaka yung nasa itaas. So ito anak to ni ano mga koys, anak na to ni Wak, yung kapatid ni Big Eye. Yan. So tingnan natin kung mababatcher natin lahat ng mga to. So ngayon, yun yung pinaka-update ko sa inyo. So sa mga droppings, maganda naman kung nakikita nyo. Kaakit ko lang dito, maaga pa mga koys. Siguro kung di ako nagkakamali, mga 6:30 na ngayong umaga. So ngayon mga koys, makikita nyo dito. Ang tatanda na nila, nagmomolt na nga. May kulay na rin yung mga mata. So aabangan natin kung kailan roronda tong mga to. So ngayon, yun yung pinaka-update ko sa inyo. Dahil nga napakadumi na ngayon dito, kailangan na natin itong linisin para iwas sakit na rin sa mga ibon natin. So tara, linisin natin muna. At kahit nga naka-timelapse tayo, kailangan natin linisin yung mga purchase ng mga ibon natin. Dito makikita nyo nga, nalilinisan ko na paunti-unti. At syempre pagkatapos nun, di mawawala yung cleaning sound check. Syempre nandun lagi yun.
Kaya abangan ang mga susunod na mangyayari dito sa loob natin. At oo nga pala mga koys, ngayon na yung umpisa ng training ng club natin. Isinakay natin dito yung dalawang pambato natin, si Lato-Lato at si Uno. Kaya abangan anong mangyayari.